Ayan guys, umuulan ng yelo. Ayan, Dasmariñas Cavite. Ayan oh, yelo oh. Kaso ang lalaki kung mag-snow tong ganito, naku. <laughs> Ang lalaki ng ano, mga kabukol.
Masakit niyan, boss, yung tag limang piso yung bumagsak.
Patay tayo. <laughs> Ayan, nagugulat yung mga tropa natin dito sa gasolinahan mga dulo. Ayan, umuulan ng yelo. Teka. Guys, nagulan ng yelo ang Dasmariñas guys. Ayan oh. Lamig. <laughs> Ayan, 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 yung yelo oh. Oh my God. Ayan, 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 nagulan ng yelo. <laughs> Ayan oh. Wala na. May snow na sa Dasmariñas guys. Ayan, yelo, yelo, yelo. Ayan, nagulan ng yelo. Ayan, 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 grabe, ang lutong ng tunog oh. Sheesh! Yelo. Ulan ng yelo. Ayan, silong tayo dito sa kwan.
Walang yelo kayo.
Yelo nga! Grabe, ang, ang sakit pa naman sa mga nakamotor, kawawa. Kaya tumigil yung mga nakamotor doon, no?
Sa inyo, boss?
twenty.
twenty?
Pero grabe. Oh, yelo, oh. Tumatalbog-talbog sa sakit, no? Ano masasabi mo dyan? <laughs> Wala na, mag- mag-snow na tayo dito.
Agap na, agap. Agap na, oy. Boss, twenty!
Okay, wala na. Ayan, pa paano nga tropa? Anong por ah, ang lalaki pala, oh. <laughs> Lalaki. Kaya pala ang lakas ng kalabog sa sasakyan eh. Ayan guys, ayan mga yelo, oh.